Good morning, mga idol. Bago pa tayo makapaglaot sa taon ng 2025. Yan, subukan natin kaya nagkana yung amihan. Humina, lutang ng kawan ng tulingan. Ngayon, subok natin yung kwan, yung tutorial ko na pinakita ko sa inyo na ano, na singgilan. Na pain na lupoy, tsaka yung pusit. Para malaman niyo kung ano kabagsik kainin yung ginagawa kong pamain. Shout out sa inyo at good morning. At magandang araw sa inyo din, mga idol. Yan, lalo na sa bansa ng Pilipinas, magandang magandang umaga. At sa mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga solid na ano, mga subscriber, mga viewers. Update ko lang kayo mamaya pag mayroon tayong mayroon at makatagpo tayo ng kawan, makapahila tayo ng singgilan. Kung may padawi tayo mamaya. Yan, abang-abang mga idol. Kailangan natin ang ano natin, ang baldang o robot-robot. Habang nakatakbo tayo sa aqua, naghahanap tayo ng ano, kawan ng tulingan. Tulingan, ari natin yung natin. Robot-robot o baldang. Yan. Medyo ano pa, medyo maalon ng amihan.
A few moments later.
Mga idol, dawi na, dawi. Kain tayo. Kaya papakain tayo sa trolling. Malapit na.
Mga idol, nakapagpunta na tayo. Nakapagpunta na tayo. Yan, laki size. Yan, ayos. Nakapamurding na tayo. Ayos. Isang barakuda. Yan, area naman tayo, area. Saan kami mga idol, kung may padawi na naman tayo. Yan, nakakain tayo alas 7:58 ng umaga. Ah, mga idol, magpadawi na naman tayo. Ayan mga idol, subok natin yung ginawa natin singgilan. May gawa ng tulingan. Subukan natin kung ano kabisa yung ginawa natin pain. Para malaman natin kung epektibo talaga. Kaya ito idol, yung pusit. Ginawa ko. Tapos ito yung lupoy. Dalawang pain nila ito sa isang pain na. Ah, nakabit ko na. Ito yung pusit. Ganda yung dalawa yung pain na pahila natin idol para may pagpilian ng isda. Kung anong gusto niyang kulay. Ito yung lupoy. Ginawa kong lupoy. Ay, kabit ko na.
Ito na. Nakaptura. Buka natin, kain na natin. Ayan, baka magkami, idol, baka may bitawin na tayo. Yan, nabuli natin yung kawan, nabulin. Kain. Idol, kain na. Ayos. Basta maganda pamain. Takbo. Ayos. Yan, bagong gawa natin na ano, yung pinakita ko sa inyo, tutorial ko sa paggawa ng pain, singgilan. Pusit saka lupoy. Tignan natin mga idol pag ano, malaman din kung anong kulay ang kinain. Kung anong kulay ang kinain ng ano, ng gulyasan ang kawan, skipjack tuna. Yung pinakita ko sa inyo sa tutorial ko kung paano magawa ng pain. Para ma-share ko rin sa inyo yung kaunting kaalaman ko. Ang ginamit ko na kawil, idol, number 17. 17 yung ginamit ko. Single lang, isa lang kawil, number 17. Yung luay nyo, idol, ano, kung hindi 40, 50. 40 libras o 50 libras na kulay blue. Yan, malapit na. Pinapakita ko sa inyo, idol, ang mga tutorial ko na pain na ginagawa. Wala akong ginagayahan. Sariling kombinasyon ko ng kulay. Pula. Idol. Oh. Yan, kulay pula yung kinain. Kulay pula na ano, pamain natin. Yung pusit. Yan, yung kulay pula. Na may halong violet na maitim. Yung magic crystal niya, yung kwan. Yung orange. Yan. So, ito yung kinain ng kwan, kinain ng gulyasan. Skipjack tuna. Yan, mabisa. Eh, lagay natin sa box.
Yan mga idol, nakaisa na tayo. Kulay pulang kinain. Kinain ng gulyasan. Yan, pinapakita ko sa inyo yung ginawa kong pain. Tutorial ko. Panoorin nyo maigi para makakuha ng idea kung paano magawa ng pain. Huwag rin sobrang kapal, huwag rin sobrang nipis. Tama lang. Tansyahin nyo lang yan. Mga idol, kain na. Kung anong kulay na naman yung kinain na naman ng ano, ng gulyasan o skipjack tuna. Malapit na. Kaya pakita ko sa inyo mamaya kung anong kulay ang kinain na naman. Ah, kulay pula pa rin. Hindi talaga matalo yung kulay pula, idol. Basta sa skipjack tuna. Sa gulyasan. Ano, kulay pula. Ayan, kulay pula. Yung dulo niya, idol, kwan, may yung violet na may itim. Kulay pula naman. Yan, ito naman yung kinain niya. Yan, ito. Yan, ito na kulay yung kinain niya. Yung violet na may itim. Yung pula na kwan. Mixing ko na dalawang pula, ano, isang puti. Yan, lagay sa ice. Ah, malon-alon pa ang amihan, medyo may alon pa. Ah, kadalawang piraso tayo, dalawa na. Yan, ito idol ang kinain na naman. Yung kanina, kulay pula. Violet na may halong itim. Yan, ganito na sa kanipis. Yan. Mga idol, uwi na tayo. Hapon na. Ang huli natin, tatlong pirasong isda lang. Dalawang gulyasan. O skipjack tuna. Saka isang barakuda. Huli natin sa Baldang, robot-robot. Shout out sa inyo mga idol, sa mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga subscribers, sa mga viewers. Yan, lalo na sa ating bansa ng Pilipinas. Magandang araw sa atin lahat. Shout out sa inyo mga idol.
Nakalalay TV, Idol Kalutto TV, Idol Maswerte TV. Yan, shout out rin kay Idol Irving Runya. Mindoro din. At lalo na kay ano rin, kay Megalodon Fishing Adventure. Yan, shout out sa inyo mga idol. Yan, update ko lang mamaya kung magkano binta natin, kung magkano presyo ng isda.
Yan mga idol, yan ang binta natin sa ano, sa isda natin na huli natin na tatlong piraso. Rumpe o barakuda, ano, 3.9 kilos, tag 140. Tapos ang tulingan, tag 2 kilo ang isa, 4 kilos. Yan, 130 ang kuha. Yan, nagtaas-taas na rin ang presyo. Naka 1,066 tayo. Yan, maraming maraming salamat sa kahit paano binigyan tayo ng pagpapala, hindi tayo na ano, nalugi. Yan, hanggang dito lang mga idol. Shout out sa inyo, sa mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, at sa mga subscribers, sa mga viewers. Yan, lalo na sa bansa ng Pilipinas. Yan, hanggang dito na lang mga idol. Yan, maraming maraming salamat.